Hapon sa lahat. So ngayong hapon ay kasama natin ngayon ang dalawang naging kalaban namin sa dun sa bundok, no? Walang iba si Dakz at si Luz. So wala ko na itong kwan katong yung commander, no?
Commander Idol.
Wala na yon.
Oh, Los na lang din.
So ngayon dahil sa pagbagong buhay nila ay makakausap natin sila, no, mismo.
Mm.
So yun nga pala, salamat sa mga kasama ko ngayon. Hindi man kami kompleto, pero sige lang. At kasama natin si Jackie, Dante, si Kaya, si
Mm.
Mr. Swab.
Suabe, si Brando, yan, sabi natin. At ngayon, malaman din natin kung saan talaga nanggaling itong si Brando, kung sino talaga yung totoong pamilya niya. At siyempre, galing din yan, galing kay Los, no? Diyan natin malalaman. At makakausap natin ngayon si Dakz, no? So, ngayon, ito yung dalawa, no? So, sino bang una natin kausapin dito? Ikaw na lang, no?
Eh, oh, ito.
Los. Ayan, ang ganda ng ngiti ni Commander
Si Los, Los.
Si
Los ngayon, ah. Los, ah.
Mm,
Oo nga.
si Kwanza.
Ha?
Siya muna.
<laughs> Siya muna. Ang ganda ng ngiti. No, kahapon, parang ano ka pa kahapon, no, Los?
Ha?
Parang grabe matapang ka pa kahapon ba? Bakit, bakit?
Oh, yun na nga. Ngarag pa ako sa bakbakan nun eh.
Nga eh.
Oh, parang nakulangan.
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs>
Parang nakulangan.
Pero ano bang plano mo, Los? Plano mo?
Gusto ko lang talagang magbagong buhay. Yun. Kaya maganda na yung ngiti ko ngayon eh.
Oo.
Matuwa ako eh.
<laughs>
<laughs>
Masayahin pala to.
Natatawa ako eh. Natatawa ako. <laughs> Uy, natapang.
Masayahin pala to si Los.
Masiyahin.
Hi mga viewers! Kung meron naman kayong mga sama ng loob na tinatago dyan, eh, baka pwede nating itago pa rin. <laughs> Joke. Ayun, gusto ko nang magbagong buhay. Tapos, masaya ako dahil magkasama na ulit kami ng aking anak-anakan na si Brando.
Mm.
Tinuturing ko talaga yan siyang anak.
Mm.
Kaso, sa kasagsagan ng kasamaan ng mga ano namin, Eh, napasama lalo.
Oo.
Kaya ngayon, nag-decide na ako magbagong buhay at kasama ko na ulit sila. Si Brando lalo. Kasama niya rin yung mga kapatid niya. Magkakasama na kami. Yung gusto ko lang sabihin sa inyo na yung pagkatao ni Brando is hindi ko alam.
Mm.
Yung pamilya niya hindi ko rin alam, pati yung dalawang kapatid niya hindi ko rin alam. Kaya si Brando lang talaga yung kinikilala kong anak at siya lang talaga yung nakikilala ko ng husto dahil ako yung nagpapalaki sa kanya. Tapos sa buhay ko naman, gusto ko lang ipaalam sa inyo na ano, meron akong asawa, may anak ako na isa, hindi ko sila kasama matagal na.
Mm.
So ang mangyayari ngayon, gusto kong umuwi muna sa kanila kasi namimiss ko na rin yung pamilya ko.
Uwi ka muna. Ganito, ang tanong ko, ba't ka napunta dito sa lugar na to?
Kasi alam mo naman pag bandido, lahat lahat ng lugar kayang puntahan, kayang lakarin kung kinakailangan, kayang pasukin lahat ng mga hindi pa alam pasukin.
Mm. Mm.
Kaya yun, parang naliligaw, parang saling pusa ba, kahit saan makakarating, ganon.
Mm. So ganito, matanong ko lang, Los, kung ilang taon ka na pala, Los?
Ano?
Ha?
<laughs> Kailangan ko ba talagang sabihin?
Oo.
<laughs> Ay, taba.
Ah, ilang taon ka na, Los?
Kailangan talaga?
Oo, siyempre. Siyempre. Eh, bata ka kasi tingnan.
Ha?
Bata pa. Ano no? Bata pa, no?
Totoo, bata pa.
No.
Maganda pala si Commander Los.
Oo.
Ah, Los la, Los. Sorry, sorry. Los.
Oo.
Mm.
Ha?
Mas lalong gumanda kapag nakangiti.
Oo.
Mm.
Hindi ko na sabihin, oy.
Kaya nga pala guys, dito nga pala kami sa bahay ng tiyahin ko.
Parang miss.
So pansamantala dito na muna habang nag-ipon pa ako ng pera papunta sa bahay nila Los, no? Sa lugar nila. Kasi malayo pala yung lugar nila. Mga ilang oras ba?
Ano, tawid dagat eh. Kaya medyo isang araw mahigit.
Malayo nga. Malayo nga.
Mm.
So sa ngayon, no, dito lang muna siya. Samantala. Eh, pag ganyan kasi tawid dagat, eh, malaking budget niyan.
Mm.
Oo, yun ang idol.
No?
Totoo yan.
Oo. Kaya yun, para ano na talaga, no? Para peaceful na yung ano mo. Makita mo na rin yung mga pamilya mo, di ba?
Oo.
Oo.
Masaya na nga ako eh. Kasi parang totoo talaga.
Oo.
Parang From devil to angel.
Oo. Sige na, Los, ganito na lang kung meron man akong konting maitulong sa'yo, no?
Transform ba?
Huwag ka mag-alala, ibigay ko sa'yo, no? Kung mayroon mang maawa, no? Sa'yo, siyempre. Sa ngayon, walang wala ka pa.
Okay lang naman sana kung kaya ko lang lakarin.
Oo nga, no?
<laughs> Maglakad. Kaso tawid dagat siya eh.
Oo.
Kailangan kong...
Mm. Talagang may budget ka.
Wala na kaming ano dito, wala na kaming kalaban. Peaceful na yung pamumuhay din namin, di ba, Brad?
Mm. Yun ang totoo, Brad.
Oo. Sobrang hirap talaga pabalik-balik sa bundok. Eh, lalo na't ikaw lang yung kalaban namin. Di ba?
Kaya nga.
Mabuti ng gagawin ko lahat para maano ka na, no?
Mm.
So, sa ngayon, mag-iipon pa muna ako. Baka sakali din na may tutulong sa iyo, sa atin, sa pamasahe mo. So, ganoon na lang. At ngayon, si
Mm.
Dax.
Dax.
Ikaw, Dax.
Ay, idol.
Alam ko may plano kang mag-vlog. Usapan din natin yan ngayon, di ba? Di ba, ano ba yung pinapromise mo? Ano ba yung sinabi mo sa amin na magpapatulong ka sa...
Ah, gusto sana magpatulong sa inyo para ano, mahanap yung ano, pamilya ko.
Di, na paano ba yung pamilya mo, Dax? Anong nangyari?
Kasi yung ano, sumama ko sa bandido, 4 na taon akong nasa bundok. Hindi ko na alam kung saan na sila ngayon.
Apat na taon na rin.
4 na taon na nga hindi ako naka-uwi sa amin. Ewan ko kung nasa na sila ngayon. Hindi ko na alam.
Ganun ba?
Uy.
Sa lahat ng viewers, no?
Tagal.
Tagal na.
Mm.
Gusto ko sanang ipaabot sa inyo na patawarin niyo ako sa lahat ng nagawa ko, pati na sa ano, Team 44. Kasi tao lang po kami, nagkakamali.
So,
Mm.
Sana patawarin niyo kaming lahat.
sige lang, Dax. Kung nasabi mo na magpapatulong ka sa amin, siyempre gagawin namin lahat.
Mm.
No? Eh, baka babalik na naman sa bundok.
Mm.
Hindi na ako babalik.
Hirap na.
Totoo na to.
Oo.
Bagong buhay na talaga ako.
Yun na lang.
Asahan din namin yan, Dax.
Kasi alam niyo kasi, marami kasing hindi pa kumbinsido ba sa pagbabagong buhay ninyo.
Mm.
Marami nagsasabi na traidor daw kayo.
Lalo na po sa akin siguro, no?
Huwag. Oo.
Oh, sa lahat po ng mga viewers dyan, Humihingi po ako sa inyo ng dispensa sa lahat po ng nagawa kong mga mali, lalong-lalo na po sa Team 44, kay Ligaya, sa lahat po sa kanila, sa lahat ng team ni 44, humihingi po ako ng pasensya.
Ayan, sige. Mm.
Ligaya, sana makuha ko yung tiwala mo at pagdating ng panahon ay magiging okay ang lahat.
Sa amin walang problema. Sa mga viewers na lang.
Sa mga viewers dyan, sana pagkatiwalaan niyo ako ulit.
Oo, sa mga viewers, oo. Oo.
Bigyan niyo ako ng isa pang pagkakataon para makilala niyo naman ako ng husto. Hindi lang bilang Commander Luz na masama, kundi kaya ko naman ding magbago.
Mm.
Lahat naman tayo may pagkakataong magbago. Kaya gusto kong patunayan sa inyo yon. Bigyan niyo lang ako ng pagkakataon. At gusto ko nang matanggal lahat ng magalit niyo sa akin.
Mm. Pero kung may mga viewers tayo, Luz, kung ano, kung makauwi ka na sa inyo, kung mag-request sila bang pabalikin ka dito para magsama tayo ba bilang isang buong isang team tayo.
Mm.
Makakaasa ba kami na matulungan mo kami sa ano, no? Makabalik ka dito, ganun ba?
Opo, wala namang problema.
No?
Kausapin ko lang yung asawa at anak ko, maintindihan nila ako, babalik ako para kasama-sama.
Oo. Oh, kung may mag-request na nga ba nga mag-vlog na lang si Commander Luz, kung pwede. Parang ganun ba?
Opo, wala namang problema.
Pero kung meron mag-request, ganun.
Ako nakadepende lang naman ako sa ano eh.
Mm.
Oo.
Kumbaga sa tubig pa, paalon-alon lang.
Oo. Oo. Sabay sa agos, no? Ganun. Sige. Sige, yung mga viewers natin dyan, no? Huwag na kayo magalit kay Luz. Kasi mabait naman.
Hi po sa inyong lahat.
Mabait naman pala. Bakit, Luz, na ang iba kasi na tawag doon, curious ba sa bakit sa nalaman mo mga lengguwahe ba?
Ay, opo, kasi dati po akong OFW.
Ilang taon?
8.
Oh, 8.
8 years.
Ganun ba? Kaya pala alam mo lahat ng mga ano, no?
Opo, bali, opo, kasi isa lang naman yung Arabic na lingwahe ng Middle East, pero iba-iba sila ng pananalita, the way na magsalita sila, may mga differences sila.
Tatlong lengguwahe, alam mo. Mm. Mm. Ah, ganun.
Oh.
Pwede ba silang lahat ng mga OFWs na makapanood nito, kausapin mo sa lengguwahe ng Arabic, nga sa sorry ba, ganun.
Mm. Oo.
Oo, nga mag-sorry ka sa lengguwahe Arabic. Sige. Pwede ba yun? Sige.
Okay. Hello, assalamualaikum.
أنا اسمي لوس. الحين أنا كلام Arabic عشان أنا بس قول آسف، أنا آسفة واجد عشان أنا يعني أنا شكل كده يعني سمسم شيطان. الحين أنا بسوي كويس عشان أنا مبسوطة، يعني مو عشان الله زعلان ولا إيش.
Ano ba?
خلي الله مبسوط ولا سويلي نظيف حق
Mao ba? Tama.
Ay, ganun ba?
هذه قلبي.
Ay, ganun ba?
أنا في قلبي مبسوط وقلبي طيب وقلبي أبيض ومو أسود.
Ay, alam ko na.
أنا في أول كلام
Sus. Mao da ito.
Oo ba?
أنا زعلان، أنا واجد شيطان، إيه هذا من داخل من قلبي من أنا ممكن أسود.
Ah.
بس خلي هذا الحين، خلي
<laughs> Ano daw? Ano daw?
Ano ba, idol, naintindihan mo ba?
هذا،
Kung nakatawa ka dyan, wala nga kami
<laughs>
خلي هذا الحين يصير غير.
naintindihan.
Girl.
Hmm.
Ay.
أيوة.
Hmm.
Agir, agir daw, idol.
Ah, mao ba?
Ah, alam ko yun.
يعني سوي change، خلي من هذا شيطان، من هذا شيطان، شيطان يعني devil،
Asus, yun lang pala.
Ah.
شيطان يعني masama.
Oh.
بعدين سوي لي transfer، سوي لي غير كده،
Ah, girl.
Sa Wiliger, transfer.
Ah, alam ko na.
transfer يعني
Ay, alam
Dati daw
Nagbago.
change.
devil siya, idol. Ngayon daw,
Oo.
Nagbago.
nag-transfer na daw siya.
Nag-change
Oo,
Nagbago na siya. Hindi na siya devil.
Nagbago.
from شيطان to mabait.
Mao da ito.
Oo.
هذا أنا كلام. يعني أنا آسف كلكم أنتوا، أنا معلوم يعني أنتوا واجد زعلان من أنا، بس أنا بس ناس، مو أنا عشان perfect، يعني أنا مو ساترة، أنا بس إنسان.
Hmm.
أنا في سوي غلط، كلكم أنتوا سوي غلط، مو بس أنا.
Ada.
بس خليني أنا سوي لي نظيف من أنا اسمي، أنا قلبي، أنا فكر من أنا كل شيء.
Hmm.
خليني أنا سوي لي مبسوط، مو زعلان. طيب،
Mo jalan.
Ah.
Mao sakto.
Ah.
Eh, ikaw, Dax.
السلام عليكم.
Ano ya kalam? Ikaw, Dax. Ano ya kalam? Ano, miski, ano?
Iske.
<laughs> Dax. Ikaw, Dax.
Hani Ana.
Ano yan, anito?
Ay, Kuya Dax. Hani Ana.
Hmm.
Wala akong naiintindihan sa mga sinasabi ni
Ana, ana.
Ay.
Commander Luz.
<laughs> Ana, ana, ana.
Oo. Usam.
Pero yung sinasabi ni Luz daw, mga idol, no?
Ang
Alam ko yun. Sabi niya, inaantok na daw siya. Yun lang yun. No?
Pag-sure dara, idol.
Mahaba yung sinasabi niya, pero ang nantok sabi niya, nantok na siya.
Haba. Oh. Ang haba ng gisabi tapos naantok lang.
Ah, ganun ba yan?
inaantok lang di ay.
<laughs> Inaantok na siya.
Inaantok lang di ay. Ayun pa ibig sabihin pala.
Ang haba-haba, inaantok lang pala. <laughs> So, yun nga, Dax, ikaw, Dax, no? Yun ang, ano bang gusto mo, Dax, no? Yun, yun lang.
Ano?
Ang gusto sa
Tulungan ka namin, hanapin. Saan ba tayo magsimula maghanap, Brad?
Oo, yun na nga ang problema, Kuya Dax. Kay
Ha?
Magsimula tayo sa maghanap sa patag.
saan ba kami patag?
dito nga siguro sa Patag.
Saan ba? Saan mo ba alam?
Saan ba banda yung pamilya mo nakatira, Kuya Dax?
Mm.
Sabi ng mga kamag-anak ko doon sa ano, bayan, na malayo daw yung ano, pamilya ko.
Sa bayan. Hmm.
Sa bayan. Ay, hindi. Ang ganito, idol.
Hmm.
Hanapin natin kung saan yung kamag-anak niya. Doon tayo magtatanong kung ano, kung saan ba yung kamag-anak niya doon sa bayan.
Mm. Oh.
Yun ang unang hanapin natin. Para matanong natin kung saan na ba talaga ang pamilya niya ngayon.
Ito lang, Dax. Doon sa tinitirhan mo dati ba? Kung pupuntahan natin yun.
Hmm.
No?
Oh, pwede natin yung puntahan.
Baka andun lang.
Baka andun lang sila.
No?
Pero may kalayuan din.
Nagluyan din.
Ayun na nga. Ah, okay lang yan basta makikita natin yung pamilya mo.
Pero ang importante, mahanap natin siya ba? Puntahan natin yun.
Pwede.
Sige Brad.
Oh.
Bahala mag ano tayo, mag-ambagan tayo ng kahit
Oo.
Gasolina.
1,000, Brad. Back and forth na yan.
Oh, sige.
Sa motor, isang motor lang yan, ha?
Oo. Sige.
Sige. Sabi, may motor naman din sabi.
Tulong-tulong. Oo, Brad.
Oh.
Ikaw, Brad, arkilado na ka, magrenta ka na lang ng motor.
Kahit bao-bao lang, pwede na yun.
No? Oh, pwede. Sige.
Sige, yun na lang. Gawin natin.
Oh.
So, yun lang may tulong namin dyan, Brad.
Dax, no?
Dax.
No.
Ito, nakikita ko naman talaga na magbabagong buhay to. Napapansin ko na to eh. Ito naman si ano, na, ngayon naniniwala ako na magbabagong buhay na talaga si Luz.
Mm.
At saka napansin ko ngayon si Commander Luz, ay sorry, si Luz, panay smile.
Yun na nga eh.
Oo nga eh.
<laughs>
Hindi, ano, parang blooming ka ngayon,
Masaya pala to.
Oh.
Oo nga eh.
Commander Luz.
Oo nga.
Siguro na-excited siya dahil sinabi na makakauwi siya.
Oh, magkikita na yung pamilya mo.
Oh.
Oh, masaya na ako eh. Kasi makasama ko yung family ko din. Problema nga lang kasi hindi ko sila makontak, di ba? Kaya wala naman akong
Oo.
Pero, Commander Luz, parang na yung nahalo doon sa sinalita mo na, ano, ana-ana, unsa mo to?
cellphone.
Ana, ana. Ano yung ana, ana?
Ana ako.
Ana, aw.
Ah.
Ah, ana-ana.
Nga, lato-lato.
Niingon man ka,
Unsa man to lato-lato?
Ano,
lato-lato, ana-ana.
Ha? Ana, ana.
lato-lato.
Ana, ana, ang lato-lato.
Ana-ana.
Wala ana.
<laughs>
Ah.
<laughs>
Ha?
Ah, ganun pala yun.
Alam
Ang
Oh, ala,
mo pa
ana-ana ako.
nakalimot ko.
rin ba yan?
Parang pag tumawa, walang kamera.
Parang ana-ana.
<laughs> Kamera pala.
Ah, ana, ana niya.
Yun na nga eh.
Lato-lato.
Ana, ang yang lato-lato.
<laughs>
Sama nun.
Yun lang naintindihan ko. Pero ano yun, Brad?
Oo nga. Oh. Iniwan ko kay Los. Siya lang
Ana-ana.
Ah.
nakakaalam niyan. Pero, oh.
Ana sa Arabic, ako.
Ako?
Ah.
Ah.
Ah,
Yan
Ah, pero katong
sos.
pala.
lato-lato, unsa man mong ano ba yun sinabi mo?
Ana.
Wala mo
<laughs>
Ah, wala na mo lato-lato. Oh. Ah, basta di guli siguro nimo. Pag uwi mo, ah, magkalato-lato na.
Ay, oo, ato lang magets, ang bobo.
Lato-lato.
<laughs> Maglato-lato, oy.
So, Dax.
Saka na lang, pag umuwi ako, maglato-lato.
Oh, Dax.
Patay tayo dyan.
Di ba mag-vlog ka?
No?
Oh.
Sige,
Patunayan ko sa inyo na
ano na lang.
talaga ako magsama na ako sa inyo.
I-support natin.
Hmm.
No?
Oh, sige.
Eh, magsalita ka sa mga ano, viewers namin na
Oh, sige, kausapin mo.
Oh, sige.
ano ba yung channel mo?
Yung ano channel ko parang di na yun siguro pwede.
O sama, ano bang gusto mo?
Pwede natin palitan yun ng bago.
Dakz Mandirigma.
Oh, pwede na yun.
Ha?
Wait, Dakz Adventure there, idol. May Adventure Team Adventure man ta.
Oo, di na daw yun kasi dati pa daw yun eh.
Oh, adventure siya dati.
Oo. Dakz Mandirigma daw gusto niya eh. No?
Oh, sige, Mandirigma.
Pwede. O, sige.
Yan, matibay.
Eh, salita ka sa ano, mga viewers natin na suportahan.
Dakz Mandirigma.
Sa lahat ng viewers ngayon, no? Meron man akong nagawang pagkakamali. Sana po mapatawad niyo ako. Kasi tao lang po ako, nagkakamali din. At sana suporta kayo sa ano ko, no, channel ko, Dakz Mandirigma.
Ah, lato. Dakz Mandirigma.
Paki-subscribe na lang po sa inyo, sa akin. Maraming salamat din sa inyong lahat.
Sige, sige.
Mm.
Ano ibig sabihin ng Dax?
Teka.
Dax ang ano mo? Dax? O ano bang ibig sabihin ng Dax?
Dax, oo.
Bilang ikaw, malaking tao, ano ba yan?
Ah, si Kuya Idol, ayan na naman ang naisip niya yung ducks ang ana-ana.
Ano ba yan klaseng Dax?
Malaki.
Ay, sus, idol.
Dax.
Parang ano lang yun siguro sa kwan.
Malaking tao, ah, ganun.
Mm.
Malaking pato.
Oh, Dax, no?
<laughs>
Oo.
Dax.
Dax.
Ang kang Luz naman, lato-lato.
Dax daw lahat, Brad.
Ano na, ang lato-lato. Sa ba
So,
Duck, duck, oh,
oh, Dax.
Dax.
ducks na malaking tao
Dax daw lahat, Brad.
Dax, ibig sabihin mo malaki.
o malaking pato.
Puro Dax ang lahat.
I-support natin si
Si
Dakz Mandirigma.
Daxti, na,
Dax Mandirigma.
Oh,
Dax Mandirigma.
Daxti.
Dakz Mandirigma.
Oh, so,
So bukas na
Oh.
ano, support, paki-support po.
bukas, sasama ka na sa ano.
Ang Dax.
Oo.
Oh.
No?
Dax Mandirigma po.
Hanapin natin yung ano. Hanapin natin yung pamilya mo. Yun na lang.
Oh, sige.
Patunayan ko talaga na hindi na ako babalik sa ano bundok. Sama na po ako sa inyo. Gusto ko na pong magbagong buhay para mahanap yung ano pamilya ko. At maraming salamat, no, sa Team Idol 44, no, sa lahat ng suporta niyo sa akin.
Oo.
Sa lahat ng tumutulong na ano, mahanap yung ano pamilya ko.
Sige. Yun na lang.
Okay, sige. Walang anuman.
At yun na, Los na ang usapan natin na meron man tumulong na pamasahe mo pauwi doon sa inyo.
Sige.
No, sana meron.
Makita na yung muta ko dyan ba?
Hindi, malayo ka.
<laughs>
Malayo ka.
Malayo naman.
Ano na lang, kung meron man tumulong kasi sa ngayon kasi ang dami kong kuwan din, tinulungan.
Papasalamat ako ng maraming marami ulit sa inyo, ha.
Hindi lang ikaw, si Dax.
Mm.
Siyempre ako, idol.
Halos halos nandito sa paligid mo.
Siyempre, ito si Ligaya, si Brando, si Dave, Dante,
Oh, si Brando. Si Dante.
Ako.
Oh.
yan.
Kasi wala pa naman silang
Sige lang po kasi
Idol, si Jackie.
sahod. Oo, si Jackie,
naka-line up naman na kami.
Jackie.
nakalimutan ko.
Si Jackie Adventure.
Naka-line up kami para tulungan mo.
Oo.
Jackie
Ayan nga.
Maghihintay lang naman kami.
Adventure.
Si Jackie.
Si Jackie Adventure po mga ka-idol.
Yan. So, sana may tumulong.
Di ba? Paki-support na po din po.
Inshallah.
Inshallah.
Tsaka
Inshallah.
Inshallah.
Lato-lato.
<laughs> Lato na talaga.
<laughs> Lato-lato, grabe.
Lalo na pag nakauwi.
Oh, lato-lato, nya Dax. Oh, ano ba yan? Lato-lato nya Dax.
Lato-lato Dax.
<laughs> So, dito na siguro yung ano natin guys, yung update natin sa kanila. At sana guys, suportahan ninyo lahat ng mga kasama ko ngayon dito.
Mga ka-idol ah.
At saka sa pagbabagong buhay nila ni Dax. Thank you so much sa lahat ng mga nag-pray, no? At sa mga kasamahan ko nga pala, no?
Thank you, thank you.
Hindi nila ako iniwan. So, ngayon, no, narito lang. And see you in the next video. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Bye-bye. See you next video.